Itinuturing ng Kabataan Partylist na panggulo lamang ang naging hamon ni Senador Alan Peter Cayetano sa lahat ng kasalukuyang opisyal ng pamahalaan na mula sa Kongreso hanggang sa Malacañang na sabay magbitiw sa pwesto at magsagawa ng snap election upang magtakda ng panibagong mga lider. Sa eksklusibong panayam kay Congresswoman Attorney Renee Co, hindi aniya snap election ang kailangan suhestyon dahil hindi naman ito mariresolba ang ugat ng kahirapan ng mga mamamayang Pilipino. Anya, kailangan sa ngayon ang pagbabago sa bulok na sistema ng pamahalaan, makulong ang mga tiwaling opisyales ng gobyerno at pakinggan ang hinaing ng publiko. Dagdag pa ni Attorney Co, maibalik lamang aniya ang tiwala ng mga mamamayan sa mga lider ng bansa kung matugunan ang mga kinakaharap na suliranin at mapanagot ang mga sangkot sa malawakang korupsyon na nagpapahirap sa bansa. Matatandaan na iginiit ni Cayetano na ang pagsasagawa ng snap election ang talagang paraan upang muling ibalik ang tiwala ng mga mamamayan sa mga political institutions ng bansa. Ngunit ayon sa Commission on Elections o COMELEC, na nangangailangan ng isang batas bago maganap ang sinasabing snap election.
Nakikita namin bilang panggugulo yung ganong klaseng suggestion. Dahil hindi naman po nare-resolve ang ugat ng kahirapan, ang rason ng corruption sa pagpalit ulo. Mm. Ano bang panawagan natin? Pagpalit sistema. Nagbibigay solusyon tayo eh, na yung election, na sino ba naghahari sa election? Political dynasties, mga contractors din, mga pare-parehong mga pangalan na ginagamit ng kapital na meron sila para patuloy na umangat yung kanilang kapangyarihang political at ekonomikal.
Si Kabataan Party List Representative Attorney Renee Co sa kanyang naging pahayag. Mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!